Sunod, mga kababayan, dito tayo kay Imee Marcos. Ah? Mga kababayan, dito tayo kay Imee Marcos. Bukod kay Marcoleta, mga kababayan, na nangangamoy rihas, si Imee Marcos po nangangamoy rihas din. <laughs> Nako po, mga kababayan. Ah, bakit Kent mo nasabi na nangangamoy rihas si Imee Marcos? Ganito po kasi, mga kababayan. Ah, ah, ganito po kasi, mga kababayan, ang nangyari. According kay Attorney Jesus Falcis, no, mga kababayan, sa madaling salita, si Jesus Falcis po ay isang Kakampink supporter at isang abogado na meron daw di umano itong puting ahas. Ah, puting ahas katulad kay Maharlika. Nakalagay dito, mga kababayan, kay Jesus Falcis. Ah, ito, Jesus Falcis yan ha. Oh. Ang sabi niya dito, ah, Tweety Bird confirms B B M has given the go signal na one hundred percent ilaglag na si Imee Marcos. Ah, ano nga ba? Bakit nga ba? Pag lumabas o lumantad na daw ang bagman ni Imee from Department of Public Works and Highway as a senator and as a governor of Ilocos Norte, ipapakulong na ang hilaw na mangga. Patay kang bata ka. Kaya pala, mga kababayan, nag-iingay si Mangga. Kaya pala, ha, pinagkalulo niya ang kanyang kapatid at sinabing nagdodroga daw ito. Kasama ang asawa, pati ang anak, inalok daw ang anak niya na gumaganon-ganon kapag ka nag-speech. Di ba? Yung isa niyang anak na governor, gano'n-ganon. Mm-mm. Nagngingiwi-ngiwi, inalok daw ni Sandro yon. Mm. Sabi niya, kaya nagkaganon-ganon. Mm. According kay Attorney Jesus Falcis, ah, galing sa kanya mga Tweety Bird. Ah, galing sa kanya mga Tweety Bird. Given the go signal na one hundred percent ilaglag na si Imee Marcos mula kay P B B M. Pag lumabas o lumantad na daw ang bagman ni Imee for, uh, from D P W H as a senator and as a governor of Ilocos Norte, ipapakulong na ang hilaw na mangga, laglagan na to. Yeah? Ayan po, mga kababayan, ang sabi ni Attorney Jesus Falcis. Nako po, mga kababayan, ano nga ba itong bagman-bagman na to? Ano nga ba itong sinasabi ni Larry Gadon? Mga kababayan, mismong si Attorney Larry Gadon, mga kababayan, sinabi na din po ni Attorney Larry Gadon, mga kababayan, itong naturang bagman-bagman ni Imee. Pakinggan ninyo ha. <clears throat> Masking si...
Imee, kaibigan kita pero hindi ganyan dapat ang ginagawa mo.
Mm.
Sinisira mo yung pangalan ng buong pamilya nyo.
Mm.
Oh, bakit? Kasi meron ka nahuhulinigan na yung iyong bagman dyan sa D P W H ay malapit na raw kumanta. Sa aking pagkakaalam, sa mga media circle, ay um, malapit na kumanta yung iyong bagman dyan sa Ilocos, yung mga D P W H projects na yan.
Mm.
At sa aming na narinig din na si Discaya pala ay contributor sa uh, campaign mo, na donors mo rin sa campaign mo. At yang uh, hindi ka napagbibigyan doon sa mga pwesto na gusto mong ipa-appoint. Kaya ikaw ay galit na galit sa iyong kapatid. Pero kung galit ka sa kapatid mo, dapat ay yan ay ipaglihim nyo lang sa inyong pamilya. Huwag mo idamay ang mga Pilipino, huwag mo idamay ang Pilipinas. Gayun maninira ka, magdi-destabilize ka ng gobyerno. Sino pinapahirapan mo? Ang mga Pilipino. Saan na napunta ang utak mo, Imee? Kaibigan kita pero hindi ganyan dapat ang ginagawa mo. Sinisira mo yung pangalan ng buong pamilya nyo. Oh, bakit? Kasi meron ka nahuhulinigan na yung iyong bagman dyan sa D P W H ay malapit na raw kumanta. Sa aking pagkakaalam, sa mga media circle, ay uh,
Ayan, narinig nyo ha, mga kababayan?
uh, malapit na kumanta yung iyong bagman.
Yun. Ah. Oh, ayan, malapit ng kumanta ang iyong bagman. Nako po, Diyos ko po, mga kababayan. Kaya, yun ang katotohanan. At bukod doon, mga kababayan, ha, kaya pala napansin ninyo kada hearing, ha, na nandoon ang mga Discaya, wala si Imee. Ha? Kaya pala kada hearing, pag ipatawag ang mga Discaya, wala si Imee. Mm. Kasi ang mali mga kababayan, bakit si Chavit Singson hinamon niya ang I C I na imbestigahan ang Ilocos Norte sa panahon ni P B B M at ni Sandro? Bakit hindi hinamon ni Chavit Singson na imbestigahan ah, ang panahon ni Imee nung siya pa ang gobernadora at ang anak ni Imee na gobernador din ngayon? Bakit nilihis ni Chavit? Bakit si Sandro lang? Bakit hindi si Imee? Ibago si Imee nagsenador noong kasabay ni Marcoleta nung last May lang. Ah, limang, ah, ano, pitong buwang nakalipas mula ngayon, no? Mula, mula ngayon, ah, hindi, actually, pitong buwan nung last May lang, this, this year, twenty twenty-five. Oh, bago si Imee naging senador, congresswoman po siya. Ayan na, mga kababayan. Ah, congresswoman po siya. Alaka, Diyos ko po, mga kababayan. Eto na nga. At ang sabi nga ni Attorney Jesus Falcis, ah, sa mga hindi po nakakaalam mga kababayan, si Attorney Jesus Falcis po, siya po yung abogado na, ah, tawag dito, tumusta kay Panelo doon sa ano ba yung, ano ba yung programa na yon na Si hinamon ni Panelo si Jesus Falcis na, tignan mo, tignan mo, ha? Walang makukulong dyan sa flood control na yan, walang makukulong. Sabi naman ni Jesus Falcis, anong walang makukulong? May nakakasuhan na nga, antayin natin ngayong katapusan ng buwan na ito, yung taon na ito, kasi may makukulong. Sabi naman ni Panelo, walang makukulong dyan. Tapos ganun din ang ginawa nito ni ni ano ni Malutikya, ha? Si Malutikya ba yon yung kaharapan niya si Usec Claire Castro na oh, kay wala mang nakakasuhan, ah, walang ano, walang nakakasuhan, walang uh, walang makukulong yan. Oh, sabi naman ni Usec Claire Castro, anong walang makakasuhan? Eh meron na ngang warrant, meron na ngang ano, eh planchado na. Mm, sabi niya, eh sino sino? Ilan? Ilan? Oh, gumaganon, oh, 'di ba? Sa mga hindi po nakakakilala, yun po si Jesus Falcis, no? Yung bumutata kay Panelo. Mm, ito yun na mga kababayan, ipakita ko sa inyo kasi baka sabihin nyo, fake news yan. Sino ba yan si Jesus Falcis?
Merong
Mm, ito ha, Jesus Falcis versus Panelo. Mm, ito, pakinggan ninyo.
optimistic ako na merong mga pwedeng makulong by Christmas or before Christmas because kung non-bailable yung kaso, pagka-issue ng kaso at ng warrant of arrest, nakakulong sila. And then, matatalo niya si President Duterte. No offense ulit sa ating mga ka-D D S kasi sabi ni Pangulo Duterte noon, nung bago siya manalo, kaya siya nanalo, nag-viral eh.
Oo.
Sabi ni Pangulong Duterte, very Gen Z yung ano niya, a- atake niya noon. Ito na, ang huling Pasko niyo, mga kriminal.
Oo.
Tapos nakaglasses siya, yung parang boom, boom, boom na TikTok.
Oo. Oo. Eh, nangyari naman. Oo, talaga. Ah, talagang naman.
Nakulong si De Lima.
Yan ang kaibahan.
Mukhang hindi naman sa kulungan ng Pasko,
Sunog na sunog, no?
Sino corrupt napakulong?
sa mga sa mga libingan na.
Sa, sa libingan.
Oo.
Hindi na hindi nakulong si Enrile.
Oo.
Napalaya under Duterte. Hindi nakulong si Bong Revilla. Napalaya. Hindi nakulong si Jinggoy Estrada.
Hindi kay Duterte yun, sa hukuman niya. Yun ang sinasabi ko, na may problema ka sa proceedings kasi nga, korte.
Yes? Oo.
Iba-iba ang takbo ng korte. Kaya sinasabi ko, pag revolutionary government ka, kung gusto mong makulong yan. You know why?
Okay, Attorney Sal.
Pag nag-declare sa revolutionary government, sige, suspendido lahat.
Pwede niyang gawin.
But outside of the barrel,
Yung, ngayon, pwede mo ngayon na ikulong muna, saka mo bigyan ng due process.
sino napakulong na corrupt ni Duterte?
Ang dami.
De Lima, napalaya, acquitted.
Ang dami. Alam mo ba na maraming cabinet members na sinipa siya?
Four cases. Hindi nasipa, hindi nakasuhan.
Nasipa, tinanggal.
Hindi napakulong. Hindi napakulong.
Oh, pero, pero tinanggal, hindi kagaya ngayon.
Loto Bellica, walang kinasuhan.
Oh.
Eric Yap, nilalaglag na ni Manny Pacquiao. Kung Eric Yap, sinabi na ni Manny Pacquiao noon na rat netting involved. President Duterte said, Eric Yap, you're involved. Kasi di pinapakialaman mo.
Pero hindi nakasuhan.
District engineer ha, itong pinag-uusapan natin ngayon. Nasabi na yan ni President Duterte noon.
Diba? Nung panahon ni Digong, wala talagang nakukulong. Ah? Nung panahon ni Digong, wala talaga, tinanggal lang, tapos tapos na yung issue, panibago na naman na usapin, di ba? Oh. Kaya nga, sa totoo lang mga kababayan, yun po si Jesus Falcis. Ito po mga kababayan. Siya po si Jesus Falcis mismo na naglabas ngayon ng isang ah, ano nga, ah, balita na patungkol nga daw kay Imee. Galing daw ito sa kanyang mga Tweety Birds, no? Galing daw ito sa kanyang mga Tweety Birds, mga kababayan, na Meron daw go signal ni P B B M ang inaantay na ilaglag daw si Imee at ipapakulong kapag nagsalita at lumabas na ang bagman. At kung mapatunayan na sangkot si Imee sa nakawan sa D P W H nung siya pa ang gobernadora ng Ilocos Norte at napatunayan na maraming proyekto doon na ninakawan or ghost, ikukulong daw ang hilaw na mangga. Patay kang bata ka. Kaya pala pinangunahan na ni Imee. Ha? Kaya pala mga kababayan, sabi ni Imee Marcos dito, ayan o, ipapa, ah, dito, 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 ipapakulong si Sara ni Boying at pati daw siya. Bakit niya nang, bakit niya pinangunahan?
Pinagdududahan ni Senator Imee Marcos ang appointment ni Boying Remulla bilang bagong ombudsman.
Mm.
Suspecha niya, planchado na talaga aniya ang plano na mapakulong si Vice President Sara Duterte. Nasa frontline ng balitang niya, si Dave Abuel.
Mm. Ayan na. Ah, bakit nila alam?
Bago pa man italagang ombudsman si Justice Secretary Boying Remulla, natunugan na raw ito ni Senador Imee Marcos. Si Senator Imee ang nagsampa ng kaso kay Remulla, kaugnay ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm.
Kalaunan, ibinasura rin niya ng ombudsman.
Kasi nagtumbling ang ombudsman. Pag-tumbling para i-dismiss yung mga kaso. Dismiss ka agad, lahat baseless. Pagkatapos mag-issue ng clearance, talagang uh, kinakana ng todo-todo.
Tingin ng senadora, pinaplano talaga ang pagpapakulong kay V P Sara Duterte.
Mukhang planchadong planchado na. Ah, kung hindi makakalusot yung impeachment, nako, hay, ang plan B, diretso na tayo sa plan C. Planchado na ang lahat.
Naninindigan naman ng Malacanang.
Diba? Bakit niya sinabi? Ganito lang yan mga kababayan eh. Simple lang sagutin yung mga, yung mga tirada ni Imee, yung mga Madam Auring, Madam, Madam Auring style niya. Isa lang naman sasabihin mo yan eh. Makukulong ba si Sara kung walang kaso? Ha? Tanong ko mga kababayan, lalong-lalo sa mga nanonood sa akin ngayon. Ah? Makukulong ba si Sara kung walang kaso? Ah? Ganun lang. Kung walang kaso si Sara, hindi siya makukulong. Pero kung may kaso siya at tatalab man, makukulong siya. Simple lang naman, hindi naman tanga po siguro si Boying. At siyempre, ang dami-daming abogado ni Sara, sixteen. At meron pang mahigit, ah, ilang abogado pa na mga D D S dyan na nagbablog-vlog na nga ngayon. At pati si Sara, abogado din. Imposible naman na papayag si Sara na kakasuhan lang siya ng gawa-gawang kaso. Eh, kung pakinggan ninyo, si Imee din mismo nagsabi. Mm, Imee, oh ito, Sara, tadtad ng kaso. Mismo si Imee nagsabi. Mm.
Kaso nakapila kay V P Sara, no?
Mm. Mm.
Ang dahil-dahil niyang kaso at ah, hindi natin masasabi na Kumbaga walang accountability, marami pa rin pananagutan kasi ang dami pa rin kaso.
Oh. Oh, eh anong ikinakatakot mo kung makulong si Sara dahil sa pa, dahil sa investigasyon ni Boying? Eh nanggaling mismo sa bunganga mo, eh, natadtad ng kaso, maraming kasong nakapila. Ha? Isang katerbang kaso, tinadtad si Sara. O, kung doon sa isang katerbang kaso ay lumusot doon isa, dalawa, kulong naman talaga siya. Napaka-imposible naman lumusot yung isa sa twenty kakaso niya, isa, dalawa, tatlo, hindi siya makukulong. Ano yun? Grabe naman siya ka-powerful. Ano siya? Anak ni Spider-Man? Ano siya? Anak ni Superman? Na kapag kinulong, lumilipad, lumulusot? Ano siya? Miyembro ng X-Men? Na pwede tumago sa pader? Na si Sara po ay tao. Na isa po siyang explorer. Hindi po siya miyembro ng X-Men. Na? Mm. So anong ikinabahala ni Imee kung makukulong si Sara kung siya nga mismo ang nagbulgar?
Nakita naman ninyo sa C O A, sangkatutak pa ang kaso sa C O A.
Mm. Mm.
Ah, disallowance regarding the confidential funds, nakatenga pa rin yan on appeal before C O A Commission.
Mm. Mm.
May tatlong petisyon tungkol sa confidential funds sa Supreme Court. So tuloy-tuloy pa rin yan.
Mm.
Tapos may C O A proceedings sa twenty twenty-three confidential funds about O V P, pati na rin ang DepEd.
Mm. Mm. Oh.
So, hindi kumbaga makakaligtas kung may anomalya man.
Oh. So, kumbaga, hindi talaga makakaligtas kung may anomalya man. Sangkaterbang kaso, alam nyo naman yan. So, kumbaga, hindi talaga makakaligtas kung may anomalya man. So, kumbaga, hindi talaga makakaligtas kung may anomalya man. O, kita nyo, nagkangiwi-ngiwi na nga yung baba ni Imee. Tapos ngayon, magtataka siya na planchado na daw, ah, at makukulong na daw si Sara.
Talagang maimbestiga.
Ah?
Pinagdududahan.
Napakasimple ng mga pangyayari dyan, nagkakagulo sa ombudsman dahil hindi sila nagtagumpay sa P I, mga P I nila.
Mm.
Hindi rin sila umubra sa impeachment, kaya narito na tayo ngayon.
Mm.
Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si V P Inday Sara bago mag twenty twenty-seven at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, bat baka pati ako. Yan ay sa gitna ng paghihirap
Ah. Bakit sinabi ni Imee na bata baka pati ako? Kasi alam ni Imee, dito pa lang sa sinabi ni Jesus Falcis at ni uh, Attorney Larry Gadon na ang bagman ni Imee, go signal na lang ni P B B M ang hinihintay.
Kung sinabi ni P B B M na pasalitain na ang Bagman at sangkot si Imee at mapatunayan, automatic makukulong. Bakit pinangunahan na agad ni Imee? Kasi alam niya ang mali niya. Alam niyang may kasalanan siya.
Duterte, kaalyado ng mga Duterte, bat baka pati ako.
Mm. Mm.
Yan ay sa gitna ng paghihirap ng mga Pilipinong binabaha ng tubig, ng korupsyon at ng kawalang aksyon.
Di ba? Oh, mga Duterte, mga kaalyado ng mga Duterte, si Sara Duterte, at baka pati ako, hindi baka Imee. Ha? Mangga ikaw, hindi baka. Mangga ikaw. Diba? Oh. So, mismo, inamin niya, mismo alam niya, so sa madaling salita, lahat daw ng mga kaalyado ni Duterte, baka pati siya. Hindi po siya baka, mangga po siya. Diba? Mm. So yun yun mga kababayan. Hindi nyo na maitanggi yan. Ha? Kasi mismo sinabi ni Jesus Falcis, go signal na lang ni P B B M ang kailangan na pag nagsalita na ang bagman ni Imee at napatunayan na sangkot si Imee, ah, makukulong talaga siya. Isa yan sa sinabi talaga ni Attorney Larry Gadon.
Diyan sa... Saan na napunta ang utak mo, Imee?
Mm.
Kaibigan kita pero hindi ganyan dapat ang ginagawa mo. Sinisira mo yung pangalan ng buong pamilya nyo.
Mm.
Oh, bakit? Kasi meron kang nahuhulinigan na yung iyong bagman dyan sa D P W H ay malapit na raw kumanta. Sa aking pagkakaalam, sa mga media circle, ay um, malapit na kumanta yung iyong bagman dyan sa Ilocos, yung mga D P W H projects na yan. At sa aming na narinig din na si Discaya pala ay contributor sa uh, campaign mo na
Diba? So yun yun mga kababayan. Nagpapanik na si Imee. Nag-post-tantrum ano na siya, nag-tawag uh, doon? May tawag dyan mga kababayan, yung nag, nag, nagtantrum na siya, post-tantrum. Ah, nagtatalon-talon na, sumisigaw-sigaw na, nagwawala na, nagmukha na siyang bruha, 'di ba? Kasi bakit? Alam niya kasi mga kababayan ang mga pangyayari. Kaya mangga, kung ano man ang sinabi mo, magkakatotoo na. <laughs> Alam mo na. 'Di ba, Ma'am Lindy Guzman? Mm. Sunod, mga kababayan. Ano yan, Ken? Mm. Kent, mayroon daw mag-i-impeach kay P B B M. Anak ko, Sir Joseph Progozo, hayaan mo yan sila. Trip nila yan. Hindi nyo pwedeng ipa-impeach si P B B M kasi bakit? May immunity yan. Kasuhan nyo sa ombudsman. Kapag impeach-impeach, hindi tatalab yan. Mm-hmm.